Good morning guys. Uh, ito na yung dumating sa atin na peanut butter. Ito yung hinihintay ko uh, nung isang araw pa. Ayan o. Oh. Uh, ito ay homemade na peanut butter guys. Yung pangalan nito is Aaron Peanut Butter. Ito ay gawa ng aking kamag-anak lang uh, dyan sa kabilang barangay. Uh, itong ganito kalaki guys. Um, ano siya? Bali sixty-five. So, ang bentahan ko dito is uh, seventy-five para may sampung piso tayo guys sa isang uh, garapon. Ito ay anim-anim ang kinuha ko. Anim na ganito kalaki. Uh, ilang grams ba? Wala naman nakalagay na grams eh. Kasi nga homemade lang naman ito. Yan, nakalagay pa. Aaron Peanut Butter. Uh, Pandan Antique. Ayan. So, ito ay anim lang ang aking kinuha na ganito kalaki. sixty-five pesos ang isa. So, ibebenta ko siya ng seventy-five pesos. Tapos, yung ito, uh, may malaki pa dito guys. Pero mahigit, ano, mahigit one hundred, one twenty-five. Kaya hindi ako kumuha. Ito na lang yung aking kinuha, yung maliliit para affordable sa ating mga customer. Ito naman is Uh, fifty ang kuha ko sa kanila. So, ibebenta ko naman siya ng sixty pesos. Homemade ito guys. Natikman ko na ito guys. Masarap talaga siya. Yung bang parang creamy na, di ba mayroong ibang mga peanut butter na parang sunog. Ito naman ay hindi. Sarap talaga. At ito, yung pinakamaliit nila is forty pesos. So, ibebenta ko siya ng fifty. O, diba guys, yung ingredients lang naman niya is, uh, pagpasensya nyo na ang aking video. Pagpasensya nyo na guys ang aking video, medyo may ma maliwanag, may madilim kasi may mga kurtina dyan sa labas na takip natin sa init ng araw. At ito yung pinakamaliit nila guys is forty pesos. Ibebenta ko siya ngayon ng fifty pesos. O, diba, mayroon na tayong pang, ano, pang Christmas at hanggang New Year. Pwede pala ako mag-order sa kanila guys kahit anong oras. At ito guys ay ano, uh, hindi cash. Wala akong bayad dito kasi uh, balik, balikan lang nila, balik-balikan lang nila yung, yung bayad. Pag nabenta, so eh, uh, saka ko ibibigay sa kanila. Pero pag mayroon naman akong extra, uh, syempre babayaran natin kahit hindi pa siya nabenta. Pero nung dineliver ito guys is wala akong ibinigay na bayad muna kasi uh, Uh, ma wala tayong budget nung na-deliver ito, pero ito ay babayaran natin kasi every week naman ay nandito yung may-ari nito at nagba-Bible study sila ni nanay. So, uh, every week pwede tayong magbigay ng bayad dito guys. So, di ba maganda ang ganyang kalakaran kasi uh, wala tayong halos na puhunan na inilabas, pero uh, ibig sabihin hindi natin siya cash na kinuha, pero pwede na natin siyang ibenta at mayroon na tayong uh, tubo. So ngayon guys, uh, magpapasalamat tayo sa ating kamag-anak na binigay, binigyan tayo ng chance na makakuha sa kanila ng peanut butter. At ang ating bina, ang ating uh, nakuha sa kanila guys is ito, nine hundred thirty. So ito ang aking uh, babayaran sa kanila. Kasi nag-uumpisa pa lang tayo, pero next time daw pwede naman ako mag-order ng maramihan sa kanila. At ito, mayroon tayong sibuyas na kalahating kilo. Alam nyo guys, ang sibuyas is mahal na. two hundred na ang isang kilo. So ito ay kalahati. Dumaan dito kanina yung aking kaibigan na ano, ka-brother ko sa simbahan. Ito ay one hundred pesos. Hindi ko pa na ano ito nabilang kung magkano ang ibebenta ko dito. Mayroon tayong kalabasa. Ayan, halo-halo na guys ang ating video. Ito ay kung may bibili, ibebenta ko. Pero pag wala, so amin lang. Ito ay seventy pesos ang isa nito kasi thirty-five ang kilo. So, dalawang kilo ito guys. Panggulay. Ayan. At ito pa guys, ang dumating dito ngayong araw ay tinapay na yung pinagkukunan ko dati na taga-Aklan. Ngayon na sila guys bumalik. At ito, may mga bawas na ito. Ito ay tatlo, ito ay apat, at ito ay lima. Ah, nabili na yun agad guys kasi ito yung inaabangan nila na ah, tinapay. Kaya ngayon ko lang na, ah, na video. Hindi ko pa na video kanina nung pagdating. Ito yung nabili natin ngayon guys, isang container ng mantika. Ito ay ang Aristocrat na brand na aking palaging binibili. Pinabili ko lang ito kanina guys. Motor na naghabal-habal. Ayan, Aristocrat na vegetable oil. Ito guys, oh, yung dumating na parang chicharon. Yung ginagawa daw dito is penne na pasta. Ito ay galing din Antique. Ito ay ah... Uh, Tigbala, no, Tigbalugo Patnongon Antique. Ayan, dalawa yung kinuha natin, dalawang tali. Tig one hundred ang isang tali niyan guys.
At ito ding popcorn. Uh, may dumating din na popcorn ngayon. Naisabit ko na yung iba. Ayan oh. At itong uh, against the light tayo. Itong parang buti, parang chicharon siya na mayroon. At ito guys, yung parang chicharon siya na ano, na hindi naman siya chicharon na baboy. Chicharon din yan na parang pasta din yung ginawa. Tapos nilagyan ng asukal at saka yung may mga buti-buti siya. At saka itong popcorn. Popcorn na ibang klaseng popcorn. Ayan. Ito ay gawa ng walang nakalagay. For former Fuentes, walang nakalagay guys kung saan ito galing. Pero ito ay nilako dito. At saka itong popcorn. Ayan. Nakasabit na yung iba. Against the light tayo guys. Ayan. Ang daming mga dineliver dito na pa isa-isa ngayon. At, at mayroon din tayong itlog na uh, dala, dalawang tray at kalahati yan. May bawas na yung kalahati. Dalawang tray at kalahati yan ang dineliver dito sa atin. Ito guys is two seventy na ang large. Oo, ito is ano is X L. Ayan, eleven ang bentahan ko sa X L. Pero sa large is sampung piso. Ayan, ang marami tayong medyo ano ngayon, yung pa isa-isa na mga deliveries na mga local lang na nagde-deliver. So, hindi ba guys, masaya kasi kahit dito lang tayo sa bahay, dito lang tayo sa ating tindahan, nakaupo ay mayroon tayong mga paninda na dumadating. At hanggang dito na lang ang ating video, ang ating update ngayong araw guys. Thank you for watching. God bless us all.